Hello, what's up mga idol? So ngayon panibagong araw at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idol, no? So ngayon mga idol, may tattoo session tayo mga idol. So shout out nga pala sa ating nagbabalik na client na si Idol Jennifer. So yung request niya ngayon mga idol is gusto niyang magpatattoo ng pakpak sa may binti mga idol, no? So tapos may quotes na nakalagay doon. Siyempre nag-customize tayo dyan mga idol, no? Kasi para maganda. So yun, at ang nilagay nga pala niya mga idol is you ka oh, hindi ko mabasa mga idol, mamaya na lang mga idol. So yan, shout out nga pala sa ating sponsor, Big Waps. So sa gustong mag-order niya mga idol, so nandyan lang yan sa comment section mga idol. So order na kayo para matikman at malasahan at ma-try nyo ang kagandahan ng Big Waps Cartridge. Napakatalim at ang tagal mapurol mga idol. Kayang-kaya kahit 15 to 20 to 30 hours. Grabe. So dyan mga idol, nag-start na tayo dyan, no? So yung ginamit nating size dito mga idol, dalawang klase lang mga idol. So yung ating lining is 5RL. Tapos yung ating shading dito mga idol is 15 RM. So yun lang yung ating ginamit mga idol sa piece na to mga idol. So dyan at yun nga, nag-start na tayo dyan, nag-lining na tayo dyan. Siyempre dahan-dahan lang kasi nga talagang nasakitan dyan si ano, talagang nasaktan si idol dyan, si Idol Jennifer, no? So sabi na super sakit daw pero kayang-kaya naman daw niya, sabi niya sa akin. At sabi niya. <laughs> So yun mga idol, <clears throat> excuse me po. <clears throat> Medyo nauubo tayo ngayon, no, kasi nga maulan, no. So yun, balik tayo sa ating tattoo. So dyan, nagsi-shading na tayo dyan ng color blue. So red at blue yung color natin dito mga idol, no. So yung voltage nga pala na ginamit natin dito mga idol is 6.5 lang mga idol, you know. Kasi para ano, para maganda, 'di ba? So syempre after ng 2 oras at kalahati, so shout out ni Idol Jennifer na nagmula pa ng nakalimutan ko kung taga saan si Idol, no? So yan, ito yung aming final result mga idol na total of 2 hours and a half, 2 oras at kalahati. So you know, you only grow after you let go. So yan mga idol, so nag-customize tayo dyan mga idol, no? So napakastig, bagay na bagay talaga sa binti ni ano ni Idol Jennifer. At sabi niya dito mga idol ay babalik pa siya next year. So yun mga idol, sa kung umabot kayo hanggang dito, so yun lang.